Sabi nila, oh, I'm gonna cry! Kasi sabi nila,
Sa pagsisimula ng linggo, ay bumungad nga ang mga bagong segment sa Showtime, at isa nga sa mga ito ay ang pagbabalik ng dance contest na tinatawag naman nila ngayon na It's Showdown. Sa kanilang bagong segment ay kabilang nga si Kim Chiu, na unang araw pa lang ay hindi na napigilan ang emosyon at halos maluha dahil sa mga contestant. Muli din na napakita ni Kim ang pagiging matulungin nito.
Yes, Kimmy!
Hindi, kasi naantig ako kasi sabi nila, oh, I'm gonna cry! Kasi sabi nila, nagpapasalamat sila dahil bumalik yung dance contest. Oh, kasi lahat naman, dumaan din kasi ako sa grupo na ganito. And then, pinagtsatsagaan talaga namin yung dance contest para mapunta kami sa gusto naming laban. And dahil dyan, na-touch yung heart ko. And then, magko-contribute ako sa dalawang grupo. Para
Dagdag pa ni Kim na sana umano ay makatulong ang i-contribute nito para mas maging proud sa kanila ang kanilang pamilya, kanilang sarili at ang ating bansa. Samantala, dahil laging busy sa kanyang mga sunod-sunod na trabaho at taping, ay talagang super miss naman ni Xian si Kim at nagpost pa nga ito ng isang paalala na kaagad naman na pinusuan ni Kim.
na rin nila ako. Sabunutan niyo ba?
Ito naman ang nakakatuwang reaksyon ni Baby Serena, na super proud kay Jhong habang ito ay nagsasalita sa meeting de Avance.
Buhay na buhay pa. Maraming salamat po sa pagdala. Ibig sabihin nito, mahal na mahal niyo talaga ang Hilario Cares. Maraming salamat po. Kung ano man po yung narinig niyo sa kanilang lahat, sigurado po nasa mabuting kamay ang Barangay Bangkal.